Hello guys, good morning. Yan guys, yung mga natahi ko kahapon guys. Nanahi ako ng umbrella ulit, no? Ayan, naglalagay na po ako ng Rigilene dyan. Ayan. Pasensya nyo na guys dahil ano yung video natin, no? Medyo maraming cut-cut kasi di naman natin ubrang ano. Hindi pwedeng hindi mag-cut kasi masyado mahaba, no? Ayan ang idol nyo. Nakanguso pa, nakakagat labi. Ayan. Kaya pakita ang kanyang ginagawa, no? Bago ang lahat guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at walang sawang suporta, no? Ayan, God bless you all guys. Ayan. Kinagat na naman ang sinulid. Ayan ang idol nyo. Kahit may gunting, kinakagat pa rin ang sinulid. Nasanay na ang ngipin. <laughs> Nagtataka kayo guys, bungal na yung idol nyo, nakakagat pa yung sinulid, no? Ayan, tumatanda na. Hindi na makapagsulot. Ayan. Yan guys, sa mga nangangarap na mag-vlog kagaya ko, tuloy-tuloy lang tayo guys. Malay natin, maano tayo dito, no? Kahit konti, kumita tayo. Ayan. Tuloy-tuloy lang ang buhay, no? Sabi nga ni Flow G, kaysa mukmok ng mukmok, mukmok. Ayan, nabubulol pa. Sa pangarap ay suntok ng suntok, no? Ayun, alam nyo ba yung kanta na yun guys? Ayan, kanta ni Flow G yun guys. Sa pangarap ay suntok ng suntok, kaysa mukmok ng mukmok. Ayan. Yan guys, yung kanta na yun, napakanta pa ang idol nyo. <laughs> Ayan. Laban lang, sige, tuloy lang ang buhay. Diba guys? Ayan. Kaya binoise over ko to guys. May ano kasi, nagkakantahan sa kapitbahay, no? Bibidyo ko eh. Ayan, binubulaga pa kayo ng idol nyo. <laughs> Gugulatin niya daw kayo. Ayan. Nope. Tatago pa. <laughs> Ayan guys. Pinapasaya pa kayo, no? Good vibes lang tayo dito guys, no? Habang nananahi. Piliin pa rin natin maging masaya, no? Tuloy-tuloy lang. Enjoy lang tayo. Ayan. Go, go, go lang palagi. Habang bino-voice over ko to guys, natatawa talaga ako sa sarili ko, no?
Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at walang sawang suporta. Ayan. At sa mga hindi pa naka-follow sa ating Facebook, ayan, paki-follow naman guys. Ayan. At paki-share na rin po, patulong na lang guys. Ayan. Maraming maraming salamat po sa laging panonood ng aking mga video. Ayan guys. Naglalagay pa rin ako ng Rigilene. Yan guys, yung ano na yan, Rigilene guys, matigas yan. Kaya merong gilid na gilid yan guys. Doon ko pinapasadahan, no. Ayan, yung pinakagilid guys. Meron siyang maliit dyan na kanal, parang kanal, no. Kumbaga kanto. Yan. Kasi guys, yung nakano dyan, tansi yan. Yung nagpapatigas sa Rigilene na yan, yung nilalagay ko, no. Para maging ano siya, bilog. Maging umbrella design, no. Alapayong. Ayan. Ayan guys. Di pa rin tayo tapos sa time na yan, no. Sa mga nanonood ng mga video ko yan, big shout out. Mga viewers ko dyan, mga silent supporters. Ayan. Maraming maraming salamat po. Ayan guys. Ang idol nyo. Kailangan guys din dito, pag bago ka lang din, kagaya ko na ano, dahan-dahan lang din kasi posibleng maputol yung ating karayom, ano, mabali. Ayan. Kaya dyan ko po pinadadaan sa gilid, no. Ayan, walang tahi, idol. Walang sinulid. Ayan. Ayan guys, madalas kong tahi. Ganyan design, ano. Yung umbrella siya. Alapayong. Ganyan lang po madalas ang mga tinatahi ko. Ayan. Big shout out pa rin sa aking kumpare na nagturo sa akin sa design na to, no. Paano i-cut, paano siya tahiin, no. Ang laki ng naitulong niya sa akin guys. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ako matututo sa design na to, no. Ayan. Big shout out, paring Joseph. Ayan, Joseph Thomas. Ayan. Diyan lang po sila sa kabilang bayan, sa Pandi. Yan, sa bagong baryo, Pandi, Bulacan, no. Yan po sila nananahi. Maraming tahian dito guys sa Bustos, no. Ayan, shout out, shout out sa lahat ng mananahi dito sa Bustos, Bulacan, no. Tsaka po sa Pandi, Bulacan. Malapit lang po kami ng Pandi. Ayan, mga kapwa mananahi dyan sa Pandi, Bulacan. Magagaling na mananahi. Ayan, mga idol ko yan. Ayan. Ayan guys, dudugtong natin yung mga organza, no? Ayan, kinagat na naman. Ayan. Nasanay na ako guys, na kagatin yung sinulid. <laughs> Ay, gunting naman, ayaw gamitin, no? Ayan. Mga kapwa ko mananahi dyan guys, ganyan din ba kayo guys? Kinakagat nyo yung sinulid. <laughs> Ayan, dudugtong na natin ang mga organza na panlagay sa ano, bawat pagitan ng umbrella, no? Ayan, big shout out sa inyong panonood at walang sawang suporta. Ayan. At patulong na rin guys, pa-share po ng aming mga video, no? Ayan, God bless us all guys. Ayan guys, tuloy-tuloy lang tayo, no? Ayan, sa mga gustong mag-vlog dyan guys, mag-vlog lang kayo, tuloy-tuloy lang ang buhay, no? Ayan, malay natin, no? Tayo'y pagpalain, no? Ayan. At tayo kumita kahit konti. Ayan, ayos na yan guys. Ayan. Malay natin, may mag-trending tayong video, no? Ayan. Maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. Sa mga hindi pa nakaka-follow sa ating Facebook account, ayan, follow na po para lagi kayong updated sa ating mga bagong i-upload na video. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Ayan guys, at idudugtong na natin. Pagsasama-samahin ko na, no guys, no? Panel-panels kasi yan guys. Ayan, 9 panel, no? Cocktail, tsaka long gown niya. 2 in 1 siya guys ulit, no? Pwedeng isuot yung cocktail, pwedeng hindi yung long gown, pwedeng ano, magkasama, ganun. Kaya 2 in 1 tawagin yan guys, no? Tinatahi ko. May singit siya na organza guys. Ayan.
Maganda yun guys, abangan nyo. Pag ating natapos na itong tahi na to, ako'y nagagandahan sa design na to, no? Ayan. Ayan guys, tuloy lang sa pananahi ang idol nyo. Ayan, tignan nyo ang nguso. Nakanguso pa. Ayan guys. Kailangan pala guys, matalim ang ating gagamiting gunting, ano? Ayan guys, sa time na yan, dumating ang asawa ko. At merong biyaya. Merong blessings, no? Bibigyan niya tayo dyan guys ng halo-halo. Merienda. Ayan. Nung una guys, ay ayaw ko pang meriendahin. Ayan. Ayan, ang idol nyo. Pangiti-ngiti pa. Ito na nga guys. Kaya kamot-kamot pa. Merienda daw tayo guys. Ayan guys. Halo-halo yan guys. Ayan. Sarap. Merienda muna tayo guys. Ayan. Sarap. Tama-tama dahil mainit ang panahon. Ayan guys. Napakasarap nga naman ang halo-halo. Shout out sa mga mahilig sa halo-halo. Big shout out sa inyong lahat. Ayan. May kindat-kindat pa ang idol nyo guys. Ayan. Ayan guys, hinigop na. Ayan. <laughs> Sarap nga naman ang halo-halo pag tag-araw. Ayan guys. Ayan ang idol nyo. Hinigop na naman. Ayan guys, merienda na tayo. Sige. Sunod-sunod ang subo. Hindi niya yata nginunguya. <laughs> Ayan mga idol. Share out, share out. Ayan guys, tinaas na ang baso. Ayan. Ayan guys, masarap daw.
Dadaldal pa ang idol nyo. Ayan guys, ibablouse na tayo guys. Ayan. Gagawa na tayo ng kanyang blouse. Ayan. Kanyang damit. Yung palda guys ay natapos na, no? Ayan. Yan po yung ginugupit ko na yan. Ayan yung pinaka-loops sa likod, ano? Pinakasingsing, lagayan ng tali. X-back pa rin guys ang ating gagawin, ano? Ayan. Ditali ang tawagin sa likod. Ayan guys. Ayan na guys. At naglalagay na ng overlap ang idol nyo. Ayan, malapit na po tayo matapos. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang suporta. Ayan. Yung araw na to guys ay tinahi ko kahapon, Huwebes Santo, no? Ayan. Ayan na siya guys. Yung cocktail. Bali dalawa yan guys. Nung Miyerkules Santo at Huwebes Santo. Yung isa guys ay magenta. Ito naman pong tinahi ko na to ay red maroon. Ayan. Ayan siya guys. X-back. Ayan, may singit siya na organza, no? Ayan. Ito naman po yung isa nung Miyerkules Santo. Ayan. Bali dalawa guys. Yan po yung unang natahi ko. Ayan, magenta ang kulay niya. Di ko po alam kung anong Tagalog ng magenta. Ayan. Kung anong kulay. Comment nyo nga dyan guys sa baba kung anong Tagalog ng magenta. Alam ko guys, yung magenta ay English. <laughs> At yung maroon ay di ko rin alam guys kung anong Tagalog ng maroon, ano, na kulay. Paki-comment lang guys sa baba, no? At pa-share na rin po ang video na to. At huwag nyo rin pong kalimutan magpuso. Ayan. Ayan siya guys, dalawa. Parehas lang po sila ng design. Ayan. Ayan siya guys. Tignan nyo naman. Ito na guys. Ayan. Gabi na guys. Gabi na nung oras na yan, ano? Ayan. Yan po yung harapan.
Ayan guys, nilagay ko sa manikin. Ayan guys, ngayong umaga yan guys.